Tunay na kami ay nagmula kay Allah at sa Kanya din kami muling magbabalik. Ang katagang ito ay napakabigat, mga kapatid. Ito yung bukang bibig ng mga taong matiisin na sa kabila ng kabigatan ng mga pinsala na dumapo sa kanila, sa kabila ng kabigatan ng mga pagsubok na isinubok sa kanila ni Allah, ito yung mga katagang namumutawi sa kanilang mga bibig, Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Tunay na kami ay nagmula kay Allah at sa Kanya din kami magbabalik. Ito ay kataga na nagpapahiwatig na ang lahat na meron tayo sa buhay na ito ay hindi natin pagmamay-ari. Pagmamay-ari ito ni Allah. Maging yung buhay na meron tayo ngayon, maging yung mga sarili natin, ay hindi natin ito pagmamay-ari. Pagmamay-ari ito ni Allah. Eh kung hindi mo pagmamayari yung sarili mo, mas hindi mo pagmamayari yung anak mo. Mas hindi mo pagmamayari yung asawa mo. Mas hindi mo pagmamayari yung mga mahal mo sa buhay. Mas hindi mo pagmamayari yung iba sa'yo. Kaya lahat tayo ay pagmamayari ni Allah. Na kung kailan man niya gustuhin na ito ay kunin, ay karapatan niya yun sapagkat pagmamayari ito ni Allah. Hindi natin pagmamayari. Kaya yung namatayan, ang kanyang sinasabi na kapag siya nagtitiis, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Tunay na kami ay nagmula kay Allah at sa Kanya din kami magbabalik. Yung anak ko ay pagmamayari ni Allah. Yung nanay ko ay pagmamayari ni Allah. Kaya karapatan niya yun. Hindi ko karapatan yun. Ang sa akin lang ay magtitiis, ang sa akin lang ay magsasabar. Hindi ako magrereklamo, hindi ako magsasalita laban kay Allah. Mabigat, mga kapatid, hindi po ba? Kaya noon, nung wala pang napakalapit sa akin na tao na namamatay, hindi ko pa lubusan na unawan kung gaano kabigat ang pagsubok ni Allah kapag namamatayan yung tao. Nung nawala yung nanay namin, Allah yarhamuha, Allahumma arhamha, waghfir laha.
Dito ko lubusang naunawaan yung ayat na ito. Yung salitang inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yun pala yung pakiramdam ng pagsubok ni Allah sa pamamagitan ng pagkawala ng mga mahal sa buhay. Kaya pala, ang mga reward ng sila mga nagtitimpi at nagsasabar ay hindi mabilang ang reward sa kanila ni Allah sapagkat hindi rin pala biro ang kanilang mga tinitiis. Kapag mawalan ka na ng ina, na hinding-hindi ka na makakatawad ng ina. Nung nawala yung ina namin na na-realize ko na wala na akong tatawaging ina. Hindi na mamumutawi sa bibig ko yung salitang ina kasi wala na yung ina. Ganon din kapag mawala na yung ama mo, tatay mo, abi mo, hindi ka na makakatawag ng abi. Hindi ka na makakatawag ng papa, tatay, ama. Hindi na kasi nawala na. Kaya hindi biro yung ganitong mga pagsubok. Ganon din sa mga magulang na nawalan ng anak, namatayan ng anak, hindi rin biro yung mga pagsubok sa kanila ni Allah. Kaya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaya mga kapatid, ganito natin maunawaan na kaya pala ganun na lamang nabanggit na ang pagsasabar, ang reward ng pagsasabar ay walang hanggan. Hindi nabibilang. Sa laki ng gantimpala dito ni Allah kasi hindi po biro ang pagsasabar. Kaya pala mayroong mga nagpapakamatay. Kaya pala mayroong mga nasisiraan ng bait kapag may namamatay sa kanilang mga mahal sa buhay. Dahil sa walang pananampalataya. At alhamdulillah, dahil sa mga Muslim tayo, ginagamot ni Allah ang ating mga puso. Ginagamot ni Allah ang ating mga nasugatan na mga puso dahil sa mga pagsubok sa atin ni Allah. Alhamdulillah, mga Muslim ka tayo. Kaya sabi ng Prophet sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amril mu'min. Nakakamangha ang sitwasyon ng isang mananampalataya, na ang sitwasyon ng mananampalataya, lahat ito ay mabuti para sa kanya. Walaysa dhalika illa lil mu'min. At ang magandang sitwasyon na ito ay hindi ito matatamo maliban, walang magtatamo nito maliban sa siyang mananampalataya.
In asabathu, pag siya ay dinapuan ng mabuti, kabutihan, o kaya nagpapasaya sa kanya, siya ay nagpapasalamat kay Allah, kaya ito ay nagiging mabuti sa kanya. At kapag siya ay dapuan ng nakakapagpapalungkot sa kanya, siya ay nagsasabar, kaya ito ay naging mabuti sa kanya. Ito ay naging mainam sa kanya. Yan ang isang mananampalataya kay Allah. Alhamdulillah, mga Muslim tayo, mga mu'min tayo, mga mananampalataya tayo, mga kapatid. Ito yung biyaya sa atin ni Allah na wallahi walang makakatumbas, hindi ito matutumbasan ng anuman makamundong bagay. Biyaya ito ni Allah. Kaya nga yung Islam, hindi po yan ipinapilit sa mga tao na kanila itong tanggapin. Oo, nagdada'wa tayo. Ipinapaliwanag natin yung Islam sa mga taong hindi Muslim. Pero hindi natin sila pipilitin. Na kaya lang pagpapasya, hindi natin pipilitin yung mga tao. Bakit? Kasi yung Islam ay agama, relihiyon niya ni Allah. At pinipili lang ni Allah kung sino sa mga tao ang nanaisin niyang maging miyembro ng kanyang relihiyon. Kaya ikaw, dahil sa ikaw ay Muslim, pinili ka ni Allah na maging miyembro ng Islam, maging miyembro ng kanyang relihiyon. Biyaya ni Allah na hindi lahat ng mga tao ay pagkakalooban dito ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bagkus pinipili lamang niya. Wallahi, walang katumbas. Kahit na gaano pa man kabigat yung mga pagsubok sa atin ni Allah sa buhay na ito, mahirap lang tayo. Basta't Muslim tayo, sapat na yan na manalamat tayo kay Allah. Mayroon ding hangganan ang hirap na ito, mga kapatid, pag tayo ay mga Muslim. Mga kapatid, yung tunay na pagpapahinga ay wala sa mundong ito. Tandaan natin yan. Ang tunay na pagpapahinga ay sa paraiso ni Allah. Kaya nga nung tanungin si Imam Ahmad rahimahullah, "Ya Imam, matarraha, o Imam, kailan ang pagpapahinga, ya Imam?" Sumagot si Imam, ang pagpapahinga ay mangyayari lamang kapag naiapak ng tao ang isa sa kanyang mga paa sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, makakapagpapahinga lang tayo pag makapasok na tayo ng paraiso. Naway papasukin tayo ni Allah sa kanyang paraiso. Allahumma amin. So yun ang kapahingahan na papangarapin natin, mga kapatid. Ha? So, Kahit na gaano pa man kadami yung mga problema natin, basta't Muslim tayo, magpasalamat tayo kay Allah. Sa pamamagitan niyan ay naiibsan natin, naiibsan yung kalungkutan natin. O kaya madali nating matanggap yung katotohanan, madali nating matanggap kung ano man yung itinakda sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Pero yung kafir, yung non-believer, walang pananampalataya. Kaya nga meron nagpapakamatay kasi ganyan. Hindi nila matanggap yung itinakda sa kanila ni Allah kasi kafir, hindi Muslim, hindi mananampalataya kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nahihirapan sila sa buhay na ito, mga kapatid. Tayo, alhamdulillah, basta't panindigan natin yung pagiging Muslim natin, inshallah, hindi tayo mahihirapan sa buhay na ito. Hindi tayo mahihirapan sa buhay na ito. At lahat ng mga dumadaan sa atin ay nagiging mainam sa atin, basta't panindigan natin yung pagiging mananampalataya natin kay Allah subhanahu wa ta'ala.